Iaapela ng Bureau of Internal Revenue o B I R ang desisyon ng Court of Tax Appeals na nag-abswelto sa criminal liability ng aktres na si Judy Ann Santos sa kasong tax evasion. Pinagbabayad pa rin ng korte si Santos ng mahigit tatlong milyong pisong buwis at multa. Nakatutok si Sherrie Ann Torres.
Inabsuelto ng Court of Tax Appeals third Division ng aktres na si Judy Ann Santos sa criminal liability ng two point seven million peso tax evasion case na isinampa sa kanya ng B I R noong two thousand two. Pero di siya lusot sa civil liability. Dapat siya magbayad na mahigit three point four million pesos bilang buwis at multa. Binigyan bigat ng C T A ang intensyon ni Santos na ayusin na lang ang kaso, pero pinigilan siya ng kanyang manager at abogado. Ang negligence o kapabayaan ayon sa korte ay hindi pwedeng ituring na fraud o pamemeke na may intensyong iwasan ng buwis. two thousand two na magdeklara si Santos ng kitang eight point zero three million pesos mula sa kanyang palabas at product endorsements. Sabi ng B I R, kulang ang ibinayad niyang buwis na one point five million pesos. Dapat daw kasi sixteen million three hundred ninety-six thousand two hundred thirty-two pesos and seventy centavos ang idineklara niyang kinita at ang buwis na dapat bayaran ay halos tatlong milyong piso. Iniapela ni Santos sa Korte Suprema ang kaso pero ibinasura ito ng S C, kaya natuloy ang pagdinig sa Court of Tax Appeals. Ang B I R iaapela raw ang desisyon ng korte na tanggalan ng criminal liability ang aktres.
We're happy with the civil aspect, no, that he was, she was ordered to pay three point four one eight million, representing income tax deficiency for two thousand two plus twenty percent interest. Uh, we just received the decision yesterday. We have sixty days to file it, but of course, we will not wait for sixty days.
Sinisika pa rin ng G M A News na makuha ang pahayag ng kampo ni Judy Ann. Sherrie Ann Torres, Nakatutok, twenty-four Oras.